Sa August twenty twenty-five, inaasahan matatapos ang Phase one at two ng bagong Senate Building sa Taguig. Apat na tore na may labing isang palapag kada isa, nakatayo sa mahigit eighteen thousand square meter na lupain, katumbas ng lawak na mahigit apatnapung basketball court. Halos buo na ang itinatayong bagong gusali ng Senado sa Navy Village sa Fort Bonifacio sa Taguig. Narito tayo ngayon sa ginagawang North Tower, ito yung magsisilbing helipad ng mga senador sakaling functional na nga itong bagong gusali ng Senado. At makikita naman natin doon sa kabilang gusali, yun yung West Tower at sa banda rito, yan yung South Tower at narito naman sa ating likuran, ang East Tower. Mula sa ere, makikita ang garden deck kung saan magkakarugtong ang apat na towers, ito rin yung floor na ito, yung nag-i-interconnect sa lahat ng mga towers at makikita naman natin dito yung ninth to eleventh floors ng mga towers at dyan daw mag-uopisina ang apat. Sa gitna ng garden deck, may tempered glasses na magsisilbing skylight, nasa ilalim nito ang magiging plenaryo ng Senado na nasa third to seventh floor sa ilalim ng garden deck. Ipinakita rin sa amin ang posibleng maging tanggapan ng mga senador na sa ngayon wala pa partisyon. Nadaanan din namin ang palapag na posibleng maging opisina ng mga empleyado. Ito, inaayos pa ang auditorium sa ground floor, nasa tatlong palapag na basement, ang parking space para sa tinatayang isang libo't dalawandaan na sasakyan. Magiging dalawang dekada na itinutulak sa Senado ang plano para magkaroon ito ng sariling gusali. Sa committee report noong twenty seventeen, isa sa ipinunto ang mahal na upa sa kasalukuyan nitong opisina sa G S I S Building sa Pasay. Na ayon sa audit report ng C O A noong twenty twenty, ay aabot sa mahigit one hundred seventy na milyong piso kada taon kung isasama pa ang upa nila sa parking sa S S S. Nang ma-award ng kontrata sa Hilmarc's Construction Corporation. Noong twenty twenty-two pa dapat ito natapos, pero naantala ang konstruksyon dahil sa COVID pandemic. Pero mukhang matatagalan pa bago makalipat bahay ang Senado, lalo't P N R review ni Senador President Chiz Escudero, ang lumubong gastos na mula sa orihinal na halos nine na bilyong piso, naging twenty-three na bilyong piso umano. Nakareceive na po kami ng letter coming from Senator Cayetano at sabihin po niya na mag-slow down, mag-stop ng work, mag-stop po kami kasi sa kanila po nanggagaling ang lahat ng mga, sila po ang may control. Sa ngayon, ayon sa D P W H, pitungput pitong porsyento ng tapos ang pinakagusali ng New Senate Building o ang Phase one na nagkakahalaga ng mahigit eight billion pesos. Kasama rito ang glass windows, ilang elevators at iba pa. Ang Phase two naman kung saan kasama ang tiles, ceiling works at iba pang elevators, generator sets, fire protection at escalators, eighteen percent completed at nagkakahalaga ng mahigit two billion pesos. Meron pang Phase three na nagkakahalaga ng five point seven billion pesos. Doon naman ilalagay ang ilaw, fittings sa mga lababo at banyo, mga partition, cooling system at iba pang kulang sa gusali, pero hindi pa raw napagdedesisyonan ang bagay na ito.
Phase one, two, at three pa lang, mahigit sixteen billion pesos na. Posible pa raw magkaroon ng Phase four para sa mga konsiderasyong pangseguridad ng mga Senado. Ang masasabi ko lang po ngayon is yung completion ng Phase one and Phase two which will be on July twenty twenty-five. Hanggang doon lang po kami kasi nga po hindi na po namin alam kung ano pa po yung mga gagawin sa Phase three. Matapos ma-question ng pondo para sa konstruksyon itong Hunyo, target na raw maisapinal ang plano ng new Senate building sa pagpasok ng January twenty twenty-five. Kailan naman kaya tinatayang matatapos ang pagtatayo nito? Sa Enero ngayong taon inaasahang maisasapinal na ang plano para sa new Senate building. Ayon kay Senate Committee on Accounts Chairman Senador Alan Peter Cayetano, latest January, we expect D P W H to finalize and then to bid. I promise naman to be transparent sa Senate, kaya ako hindi nag-blow blow by blow. Kasi kina-counter blow by blow ako na hindi naman factual eh. Para bang may inaaway, now that we got the figures of how much is everything, we're fixing that and then binak yung value. But we're targeting nga na first quarter of two thousand twenty-seven matapos. Noong Hunyo, pina-review ni Senate President Chiz Escudero ang itinatayong new Senate building dahil nabigla raw siya sa lumubong halaga ng konstruksyon nito na umabot sa mahigit twenty-three billion pesos. Giit ni Cayetano, wala naman silang sinisisi, I will submit a comprehensive report. But basically the report is for the future kasi sadly, it's coming out as the most expensive building in the Philippines, even more expensive than a five or six star hotel, but at this point, we're not blaming any single circumstance or person per se, so, halo-halo na, ang role ko ngayon is not to expose, so, I will not hide anything, but my role is to fix the plan, fix it, get the senators to approve, get the department to approve, then finish and put it up. Nagkaroon na raw ng pulong para review ng design plans at budget. Sumulat din daw sa Senado si Public Works Secretary Manny Bonoan na kung maayos lahat ng bidding procurement, kakayaning matapos ang gusali sa loob ng dalawa, imbis na apat na taon na unang tansya ng D P W H. Siniguro naman ni Cayetano na dekalidad pa rin ang new Senate building kahit pinakamababang gastos ang target nila. Ano po masasabi niyo sa bagong Senate building? Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin. Salamat po sa panunood.
We expect D P W H to finalize and then to bid. I promise naman to be transparent sa Senate. Kaya lang, kaya ako hindi nag-blow by blow kasi kina-counter blow by blow ako na hindi naman factual eh. Para bang may inaaway. Now that we got the figures of how much is everything, we're fixing that and then bina- yung value, but we're targeting nga na first quarter of twenty twenty-seven uh, mata. But basically, the report is for the future kasi sadly, it's coming out as the most expensive building in the Philippines. Even more expensive than a five, six-star hotel. But at this point, we're not blaming any single circumstance or person per se. So halo-halo na. Ang role ko ngayon is not to expose. So I, I will not hide anything. But my role is to fix the plan, fix it, get the senators to approve, get the department to, then finish and put.